Good morning everyone. Ang taas ng inano yung mga bahay nandun, oh. Dati may bahay dito na dalawa ngayon. So sa lalim ng mga tinipyas nila, so iyan. Ito nag-erode nga ito, oh, kahit na walang ano, walang walang ulan. Ang taas niyan, oh.
Tricycle. Yung isang yung motor ho.
Tapos itong motor na ito, oh, diyan na rin inano.
Pinakasikat na.
<laughs> Sikat na motor. Tapos yung mga tricycle na medyo nasira na, dyan na lang nila tinambak kasi wala nang space sa ano, sa taas. Hmm. Ang taas, ang taas kaya niyan, may bahay pala doon sa taas. Oh. Mahirap yung ano, yan lupa pag nag-ulan diyan mag-erode. Oh, dito rin, oh. Merong mga ano, naglalakad pababa. Ang taas niyan, oh. Ayun ang ano, ang nyog. Mahirap mag ano, pababa sila. Itong sweetheart ko.
Amo, galing niya oh.
Mahirap dito kasi, oh. Pataas.
Ito ka mo, biyahe ng Basilan. Yung mga nakaparada, mga biyahe.
<laughs> Hello. May bahay doon sa taas. Ayun, oh. Ewan ko lang paano yung bahay doon, oh. May hagdan na pati. Ayun, may tao doon taas.
Eh, dito, dito ka, atras ka dyan. Dito ka, oh. Dito, dito, dito. Yung motor yung, yung ginamit ng stuntman na pinakamagaling sa buong mundo.
Oh, may tao doon.
Yan ah.
<laughs> Oh, ito na yung mga ano, oh.
Oh.
Eh, kasi syempre na.
Yan yung Basilan.
Oh, ito, oh, mga biyaheng Basilan daw. Na-stuck na dito kasi wala nang lugar doon sa taas. Morning po.
Grabe, grabe.
Ayan, grabe. Paano yung bahay na yun?
Malapit nang bumagsak.
Malapit nang bumagsak. Oh, ang taas talaga.
Sige, sige, doon tayo.
Thank you for watching. God bless.